Po naroon ako, no? Meron lang po ko importanteng uh, pakay ngayong araw, kaya lalabas muna tayo sandali ng The Hague, no? Pero bago tayo lumabas, at kami po ay aalis ng mga twelve thirty at ngayon po ay uh, parang uh, alas dose na, eh kinakailangan naman nating uh, pag-usapan ang naging uh, reaksyon ng palasyo doon sa lumabas na ulat na ang kinamatay ni Paolo Tantoco ay isang cocaine overdose at yung lumabas na police report na uh, isinapubliko ng uh, respetadong komentarista na si uh, Bobby Tiglao na kasama doon sa kwarto um, ang uh, ng kung saan nakita yung patay na Paolo Tantoco, itong si uh, Liza Araneta Marcos. Well, ang sabi po ni uh, uh, Liza Araneta Marcos, ang sabi po ni Auntie Claire, ito daw po ay fake news. Well, kung fake news ito, Auntie Claire, anong totoo? Ano bang fake news? Hindi naman po pwedeng ma-fake news na namatay ang Paolo Tantoco because of um, cocaine um, overdose, no? Yan ang po ay mother of science. So siguro ang dinidispute niya, yung lumabas sa police report na sang-ayon sa investigasyon ng Beverly Hills Police, ay kasama sa um, kwarto na namatay itong si um, Liza Araneta Marcos, no? At uh, may tatlo kasing mga personalidad na pinangalanan na naroon sa uh, kwarto na yon, no? At uh, kasama na dyan si Liza Araneta Marcos, kasama na dyan yung asawa at may isa pang tao na hindi ko maalala kung ano yung pangalan, no? So ngayon, ang tanong natin kay Auntie Claire, siguro hindi naman fake news yung pagkamatay sa overdose, hindi rin fake news na kasama sa Amerika itong si um, um, uh, Liza, ni Ara, Liza Araneta Marcos, itong si Paolo Tantoco, na sila ay uh, kasama sa isang delegasyon lamang, no? At um, ito nga ay nag-attend sila ng Manila Film Festival, no, dyan sa, sa Los Angeles. At hindi naman ibig sabihin na pala porke kasama-kasama nila International Film Festival ay meron ka ng pananagutan. Wala naman po siguro. Kaya lang, ang importante is, nandun ba siya sa kwarto kung saan namatay na nakakuha ng mga uh, pinaghinalaang cocaine, yung mga kinakaukulan, at um, um, brother, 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 at um, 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 and um, sorry ho, may tumawag sa akin kaya sinabi ko I will call in twenty minutes. At um, ang importante dyan is, fake news ba yung nandoon siya mismo sa kwarto kung saan namatay itong si Tantoco, at fake news ba na may mga ibang uh, testigo na nagsabi na um, di umano ha, na ang uh, First Lady ay uh, may kinalaman doon sa pagpigil ng pagtawag ng uh, tulong at naging dahilan kung bakit nga na, na nabawian ng buhay itong si Paolo Tantoco. Dangerous endangerment o di naman kaya parang uh, um, criminal negligence yung nangyari, no? Dahil nga pinigilan yung pagkuha ng uh, um, tulong. Sandali lang ho, ah, may tumatawag eh. Brother, can I call you in twenty minutes? I'm just in a call right now. Call you twenty minutes. Okay, okay, thank you. So anyway, um, so ayun, sinabi ko nang tatawag lang ako in twenty minutes. O, importante yung tawag na yan. Anyway, so Madam Claire, Ante Claire, kung yan ay fake news, anong katotohanan? Kung ang sinasabi mo na police report na isiniwalat ni Bobby Tiglao na respetado ng marami ay fake news, nasaan ang totoong police report? Hindi naman po pwedeng sasabihin mong fake news and yet wala kang dinadalang uh, pruweba kung anong katunayan. Otherwise, i-dismiss mo lang yan na wala kang basihan. Eh samantalang ang isang periodista, eh, itinaya niya yung kanyang kredibilidad bilang isang uh, mamamahayag. At saka siyempre, yan naman po ay public documents na po pwede nating paniwalaan dahil yan naman po ay hindi pribadong mga dokumento na ini-issue na kung sino-sino lamang. Pangalawa po, sa Amerika naman po, ay napakadali kumuha ng mga dokumento kasi meron silang freedom of information na nung panahon ni Tatay T. Digong ay talagang nag-issue siya ng executive order na para sa ehekutibo ay talagang merong karapatan ng mamamayan na makakalap ng impormasyon sa mga bagay-bagay na nakakaapekto sa buhay ng mga ordinaryong mamamayan. No? So po pwede naman po niyang ma-F O I kung totoo yung police report na yan. Pero dapat sana, dahil ikaw naman ay gobyerno, meron ka namang Philippine Embassy dyan sa Washington D C, meron ka namang konsulado dyan sa Los Angeles, eh sana kumuha ka na ng certificate na yung police report na isiniwalat ni Bobby Tiglao ay fake news or uh, altered. Napakadali mo naman kumuha ng ganyan. Now, kung sasabihin na natin na, na gaya ng sinasabi mo na walang pangalan doon si uh, Liza Araneta Marcos, kinakailangan malaman pa rin ng tao nasaan siya nung gabi na nangyari ang pagkamatay ni Paolo Tantoco. O alam natin, kumakalat na sa internet, na yung gabing yon magkakasama sila ni Paolo Tantoco. In fact, may kumakalat na larawan na video sa internet na magkatabi sila nang sila'y naghuling hapunan. O, di mo? Nagkaroon pa ng last supper si Paolo Tantoco na ang katabi niya ay si Liza Araneta Marcos, no? At meron din mga video na nagpapakita na sasayaw-sayaw sila. Actually, nagulat ako, ang dami kong kakilala dun sa <laughs> nakasama ni Lam, no? Kasama ng isang kongresista na nung panahon na tumatakbo pa rin ng kongreso, eh kamuntik na akong mabaril dun sa kanyang probinsya, no? So, anong katotohanan? At sa dami naman ng access na impormasyon ng iyong opisina, sana kung ikay nagsasabi na fake news, eh linabas mo kung ano ang katotohanan. O, eh kung meron naman tayong police report na nagsasabi na wala naman doon sa uh, kwartong iyon ang Liza Araneta Marcos, eh sana linabas mo na yung police report na yan. Now, Isa pang karagdagang katanungan kasi hindi naman natin mahihiwalay itong bisita ni Liza Araneta Marcos, ni Marcos Junior sa Washington D C at yung desisyon na hindi sumama si Liza Araneta Marcos. Sa tingin ko, ito yung one rare moment na isang working visit na hindi sumama ang Liza Araneta Marcos, di ba? Kaya presidente. Bakit? May kinalaman ba itong L A insidente neto at yung police investigation na tungkol dito dun sa hindi pagsama ni Liza Araneta Marcos? Siyempre, kung siya ay sasama, eh, alam mo, kung ito naman ay official visit at kasama niya si uh, uh, Mar- Bongbong Marcos, hindi gaya nung uh, L A incident na hindi kasama si Presidente, itong pagpunta sa Amerika is official at saka yung immunity ni Marcos, eh, sakop din ang pagkatao ni First Lady. Pero hindi na siya sumama. Bakit kaya? At syempre, maraming uh, nag-iisip na siguro may kinalaman nga ito dito sa Tantoco incident. Kasi kapag may iiwasan, eh syempre, iiwasan mo na yung lugar na yan, no, para wala nang pag-usapan. Kasi kakaiba na hindi siya sumama. Alam naman natin, lahat ng working visits, lahat ng state visits, sumasama si First Lady. Ang feeling ko nga kasi siya yung coach ni Marcos Junior kung anong gagawin niya kapag kasama na niya yung mga iba't ibang leader ng daigdig. O ba't hindi, hindi siya ngayon kasama? Well, ang isa pang nakapagtataka is ang timing ng lahat. Ako'y naguguluhan. Lumabas yung coroner's report, lumabas yung balita na pinapupunta ng Amerika si ni Trump si B B M. Alam niyo itong invitation nito, nagulat ako ha. Kasi inaayos yung mga working visit na yan, matagal yung ayusan. At uh, normally, ang kapag nag-imbita ang Amerika, ipaparating sa D F A at uh, paplansyahin ng D F A at ng State Department yung detalye, pero ito ura-urada. Para bagang sinamon itong si P B B M ni Trump. At dahil ito namang si P B B M atat na atat na magkaroon ng picture kasama si Trump para sabihin suportado siya ni Trump, eh talagang tinanggap kaagad, no? Pero sa katunayan, sa diplomasya, eh talagang pinaghahandaan po yung mga bisita na yan. So hindi ko alam ngayon kung yung pagtawag talaga namang pagsamon. Ang nangyari dyan, samon. Parang pinapunta siya, samon, at ura-urada kang pupunta. Kasi tignan nyo ha, mag-State of the Nation address, aalis ang presidente ng abente ng Hulyo. Babalik ng twenty-two. Eh di ba twenty-four na ang SONA? Nagpa-practice pa yan eh. Eh kung nagpa-practice na nga siya, pumapalpak pa siya, eh ngayon pa kaya na hindi siya magpa-practice at santo-santo pa siya dahil nga siya ay lilipad, no? Magsosona na. So alam natin na hindi talaga pinaghandaan itong pagpapatawag sa kanya sa Amerika. It was more of summon. So ngayon, pag pinagtagni-tagni natin yan, at saka yung deklarasyon ni Rubio na talagang hindi tayo iiwanan, ano ang nakikita nating larawan?
Unang-una, dawit ang First Lady sa isang pagkamatay. Pangalawa, ang Amerika kinakailangan ng Pilipinas para maging unsinkable warship ng Amerika sa laban nito sa China, bagamat sa tingin ko, ito ay hindi magiging pangunahing agenda ng Trump administrasyon kasi siya ay America first. Mas unahin muna niya yung tariff war kaysa yung actual na gera. No? Pangatlo, nangangailangan ng suporta sa P B B M dahil napakababa ng kanyang acceptance and uh, approval and trust sa rating sa Pilipinas at gagawin niyang lahat para makakuha itong um, P R moment na kasama si Trump na nagbibigay ng suporta sa kanya. At number four, siyempre, inarian yung kagustuhan ng administrasyon na kung dawit talaga si Liza Araneta Marcos dyan sa L A, eh mawala yung insidente na yan. So pag pinagtugma-tugma mo yan, hindi mo maikakaila na parang related ang lahat. At anong basa ko dito? Unang-una, yung ura-uradang pag-iimbita, hindi yan dahil gusto nila magpakita ng support kay Marcos Junior Sa tingin ko, kaya yan ura-uradang pinapunta na Washington D C, alam mo naman ugali ni Trump yan, wala yan paligoy-ligoy. Yan ay para sermonan itong Marcos Junior Na kung ikaw gusto mo maging kaalyado namin, eh mag-igi-igi ka, mag-igi-igi ka sa buhay mo. Una-una, bakit mo pinakulong yung kaibigan ko na si Duterte? Dahil lang sa kanyang war on drugs. And yet, ang iyong sariling misis ay madadawit sa isang drug incident dito sa bansa ko sa L A? Hindi ba na parang tugma na may posibilidad na kaya pinatawag ni Trump si Marcos at sinamon yan eh. Para bang katulong si Marcos na sinamon, pinapunta, ura-urada naman, binitawan ng lahat at pumunta. Mantakin mo. Yung paghahanda sa SONA, isinintabi para pumunta dahil pinapunta siya. So para talaga siyang alipin. O, eh ba't siya pinatawag? Hindi naman siguro para purihin, kundi para sitahin. Hoy, Marcos Junior, napakahirap mong kampihan dahil pati ang misis mo nadadawit sa droga. At dahil dawit sa droga ang misis mo, siguro alam na rin ng mga Amerikano kung hindi yung realidad, yung chismis, na baka pati itong si Marcos Junior dawit sa droga.